Karapatan ng mga bakla at L G B T Q plus sa Pilipinas. Kamusta mga kaibigan? Marami ang nagtatanong, may karapatan ba ang mga bakla, tomboy at iba pang miyembro ng L G B T Q dito sa Pilipinas? Ang sagot, o, bilang tao at mamamayan, may pantay na proteksyon at karapatan sila sa ilalim ng batas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga mahahalagang karapatan ng mga L G B T Q plus sa trabaho, sa pamilya, sa lipunan, at sa proteksyon laban sa diskriminasyon. At siyempre, alamin din natin ang mga hamon na kinaharap nila ngayon, kaya manatili hanggang dulo para mas malinaw mong maintindihan. one. Pantay na karapatan. Ayon sa Konstitusyon, unang-una, ayon sa nineteen eighty-seven Philippine Constitution, nakasaad sa Article Section eleven na ang Estado ay kumikilala sa dangal ng bawat tao at ginagarantiyahan ang buong paggalang sa karapatang pantao. Ibig sabihin, walang pinipiling kasarian. Lahat, babae, lakbakla, tomboy, bisexual, transgender o queer ay may pantay na dignidad at proteksyon sa batas. Kung ikaw ay miyembro ng L G B T Q plus, hindi ka pwedeng ituring na mas mababa o apihin dahil lang sa iyong identidad. Dash two. Karapatan laban sa diskriminasyon. Bagamat wala pang national law na anti-discrimination, nakabinbin pa ang SOGIE Equality Bill, marami ng local government ordinances na ipinapatupad. Halimbawa, sa Quezon City may ordinansa laban sa diskriminasyon sa trabaho, paaralan at public services. Sa Cebu City, Davao City at Baguio City may ganun ding mga ordinansa. Ano ang ibig sabihin nito? Hindi ka pwedeng tanggalin sa trabaho dahil bakla ka. Hindi pwedeng tumanggi ang paaralan na tanggapin ka dahil tomboy ka. Hindi pwedeng itanggi sa'yo ang public service dahil sa iyong kasarian o identidad. Mahalaga ito dahil ang diskriminasyon ang isa sa pinakamalaking hamon na hinaharap ng L G B T Q plus community. Karapatan sa relasyon at pamilya. Ngayon, usapang relasyon at pamilya. Sa Family Code ng Pilipinas, kasal ay limitado sa lalaki at babae, kaya wala pang legal na same-sex marriage dito. Pero may mga proteksyon pa rin ang L G B T Q plus couples. Kung nagsama sila bilang live-in partners at parehong nag-ambag sa ari-arian, pwede itong hatiin ayon sa Article one forty-seven o one forty-eight ng Family Code. Kung may anak, biological o adopted, may karapatan pa rin ang magulang na L G B T Q plus na magbigay at makatanggap ng suporta para sa bata. At higit sa lahat, kung may karahasan sa relasyon, sakop pa rin sila ng R A nine two six two, Anti-V A W C Law. Basta't mapapatunayan ang relasyon. Kaya kahit walang kasal, hindi ibig sabihin ay walang karapatan. four. Karapatan sa trabaho. Mga bakla at L G B T Q plus ay may parehong karapatan bilang manggagawa sa ilalim ng Labor Code.
Ibig sabihin, may karapatan sila sa minimum wage, overtime pay, holiday pay at thirteenth month pay. May karapatan sa ligtas na lugar ng trabaho ayon sa R A eleven oh fifty-eight. May proteksyon laban sa illegal dismissal. Bukod dito, may R A L nine one eleven, Anti-Age Discrimination in Employment Act, at kahit hindi direktang para sa L G B T Q plus, nagpapakita ito na mahalaga ang pantay na oportunidad sa trabaho. Dagdag pa, maraming kumpanya ngayon ang nag-a-adopt ng diversity and inclusion policies. Ibig sabihin, tanggap at protektado ang L G B T Q plus employees laban sa harassment at diskriminasyon. five. Karapatan sa proteksyon at seguridad. Hindi lang sa trabaho at relasyon, may proteksyon din ang L G B T Q plus laban sa karahasan, pambubugbog, at harassment. Maaari silang magreklamo sa Barangay W C Desk, P N P Women and Children Protection Desk, Commission on Human Rights. Ang C H R mismo ay may special mandate na protektahan ang karapatan ng L G B T Q plus. Kaya kung ikaw ay naapi, binubuli o binabantaan dahil bakla o tomboy ka, tandaan, may batas na kakampi sa'yo. six. Mga limitasyon at panawagan. Ngunit hindi natin maikakaila na may kakulangan pa rin sa proteksyon para sa L G B T Q plus. Wala pang same-sex marriage o civil union. Wala pang national SOGIE Equality Law. May stigma pa rin sa lipunan, lalo na sa mga konserbatibong lugar. Kaya patuloy ang panawagan ng mga L G B T Q plus advocates na maipasa ang SOGIE Equality Bill para mas malinaw at mas malawak ang proteksyon laban sa diskriminasyon. Mga kaibigan, malinaw na ang mga bakla at buong L G B T Q plus community ay may pantay na karapatan bilang tao. Mahalagang tandaan, one, protektado sila ng konstitusyon laban sa diskriminasyon. Two, may mga local ordinances na nagtatanggol sa kanila. May karapatan sila sa trabaho, pamilya, at ari-arian. May proteksyon sila laban sa karahasan at pang-abuso. Pero may mga kakulangan pa rin sa batas na dapat itulak ng lipunan. Kung ikaw ay miyembro ng L G B T Q plus, huwag kang matakot na ipaglaban ang iyong karapatan. At kung ikaw ay kaalyado nila, suportahan natin sila para sa mas pantay, mas makatarungan, at mas mapagmahal na lipunan. Dahil sa dulo, iisa lang ang mahalaga. Lahat tayo ay tao at lahat tayo ay may karapatan.